Natin ang uh, supply, ang uh, sitwasyon po, lalo ng uh, supply at siyempre presyo ng bigas dyan sa, ano, sa Kadiwa, pwede rin, oo. At yung uh, forty-two or forty-three pesos na bigas para po magbigay ng mga karagdagan detalye kung kailan nga ho ba magsisimula, mababawasan yung presyo po ng bigas. Nasa kabilang linya po natin ang Assistant Secretary for Consumer and Legislative Affairs Division ng Department of Agriculture, si uh, Asec Genevieve Guevarra. Magandang uh, tanghali po, Asec uh, Guevarra. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Magandang magandang tanghali po, Sir Drew, at sa inyong po mga, mga tagapakinig.
Opo, Asec, magandang uh, good, magandang uh, balita ang uh, ihatid mo sa amin, lalo itong uh, pagbaba ng presyo ng uh, magkano ba yung binaba?
Magandang tanghali po. <laughs>
Uh, piso ba? Uh, dalawang piso ang binaba ng...
Piso, uh, piso, Sir Drew, may forty-two pesos na po ngayon ang ating Rice for All na binibentang bigas sa ating mga Kadiwa Centers.
Alright. forty-two pesos na, ibinaba na, ibig sabihin.
Opo. Uh, opo, forty-two pesos.
Alright, so yan ho ba ay available sa lahat uh, ng uh, Kadiwa Centers, uh, uh, Asec?
Ah, uh, yes po, yung mga ina-announce po nating uh, twenty-one stores po ngayon na uh, every Thursday to Saturday po na nakabukas sa mga Kadiwa Centers.
Uy, sakto. Mm.
Opo, available po ngayon ang ating forty-two pesos. Yan po yung uh, ating Rice for All. Kahit sino po pwede pong makabili nito.
Walang limit yan, Asec.
Um, meron lang po tayong, um, binibigyan lang po natin ng limit hanggang twenty-five kilos po sana per person.
Oo, oh, malaki-laki. Kalahating kaban.
Okay, medyo <laughs> mahirap pong bitbitin kasi yung <laughs> so medyo madami-dami.
Mahirap bit-bitin yun. Oo.
Pero definitely po, uh, ito pong forty-two pesos naman po uh, ay uh, nakita po natin itong pag-ikot din po natin sa mga palengke dito sa Metro Manila, particular po dito sa Quezon City at dito po sa Maynila.
Aha.
Opo, meron na po kami mga nakita, mga forty-two at forty-five pesos po na well-milled at regular milled po na bigas.
Well-milled yan. Magandang, magandang klase naman.
Opo.
Uh,
Magandang klase naman po na, na nakita natin nung simula nung Lunes uh, sa atin pong pagmumonitor at pag-iikot, ay may nakikita na po tayong mga forty-two uh, pesos na maganda naman po ang quality.
alright. Well-milled na ano yan, Asec? Uh, imported or uh, local?
Local po ito, sabi ng ating mga retailers, local daw po itong mga binibenta nilang forty-two. Uh, ito naman po sa Kadiwa, meron po ditong uh, supply tayo na local, meron din naman po imported.
Mm-hmm. Alright. Ang tinatanong ko, ang gusto malaman ng taong bayan, kung hanggang kailan ho yung supply ho na yan ng uh, mababang bigas at kung may ibababa pa ho ba uh, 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 ng uh, presyo ng uh, bigas, kung pwede hanggang forty, uh, Asec.
Ba- Opo.
At syempre, yung supply naman sa supply side, dahil sunod-sunod po yung bagyo, Asec, eh, hanggang kailan ang supply niyan?
Ah, base po sa ating pakikipag-ugnayan po sa ating mga suppliers, sa ating mga retailers, kasi nga po ngayon medyo talagang pinu-, pinupuspusan natin ano, yung pakikipag-usap sa kanila dahil gusto po natin magarantiya na talaga pong tuloy-tuloy po ang supply. Sabi naman po nila ay angkop naman po or, ah, very much, um, in normal levels po. Kumbaga, ah, matutugunan po nito ang ating mga pangangailangan in the next couple of months. Ano? So yung pong stock natin, ah, kaya po niyang ma-, mabigyan ng ating, ah, mga pangangailangan in the next few months.
Aha. Oo.
Ah, po. So yung supply natin ng forty-two, ah, ito po ay, um, steady po ito yung supply nila. Sabi nila meron po tayong, ah, ample supply. Ah, sabi po rin po nila baka dito sa mga darating pong mga linggo o buwan ay, ah, makita pa nila yung pagbaba kasi nga po, ah, yung ibang, um, hindi pa po natin ngayon, alam naman po natin nasa, ah, kumbaga may, may bilihan pa rin po tayo ng local supply ngayon.
Mm-hmm.
At the same time po, nakikita naman natin sa world market na medyo very reasonable po o hindi po ganun kataasan ang presyo ng bigas ngayon. So gusto natin sanang ma-maximize ito at, ah, ma-offer natin yung mas murang bigas.
Or, mm-hmm.
So i-expect po nila baka bababa po, po ito in the next couple of, ah, months or weeks po.
Talagang marami nga asa niya na <laughs> ASEC dahil magpapasko, <laughs> di ba?
Opo.
Marami ang uh, gusto marinig yung balita na yan sapagkat alam naman natin, uh, ASEC, kahit ikaw, kahit uh, yung iba natin mga kababayan, iba natin mga tagapakinig, mga tagapanood, na talagang kapag ganito hong magpapasko, eh, mataas ho talaga ang konsumo sa pagkain, lalo ho ng bigas na ulang ng uh, kanin, di ho ba? Pero ito ho bang uh, patuloy ho na pagbabaho ng presyo ng uh, bigas, yung forty-two, uh, kung sakaling bababa pa sa forty, yan ho ba ay uh, epekto ho ng E O sixty-two, yung uh, tariff cut ho sa imported na uh, ASEC?
Yeah, i- Definitely po, kasi dati nga po eh, nung thirty-five uh, percent pa medyo ah, malaki nga po ang ah, tax na ito, no, yung tariff na ito. So ngayon po may pagbaba po talaga dahil um, ang landed cost na po ngayon na imported, lalo na ma-imported nga po, ay nasa thirty-seven. Bumaba po ng mga pitong piso kasi forty plus ito dati nung thirty-five percent pa.
Po. Four. Ah. Mm. Mm.
So, in- yung nung nga po nakipag-usap tayo sa mga retailer, eh, sabi naman po nila nasa three to five pesos nga po yung medyo, ah, sabi nila komportable nang meron silang kikitain kada kilo.
May tubo na sila nun. May tubo.
So, oh, may tubo na po sila noon.
Oo.
So, yun nga po, parang kung sa thirty-seven to thirty-nine po na presyo ng um, imported na landed, eh, kumbaga forty-two to forty-five po yung medyo tinitignan natin na komportable sila. So, nakita naman po natin talagang um, ah, nakikipagtulungan din sila sa gobyerno at yun nga po, nung Lunes ay nakita natin na meron na talagang forty-two steady price na po yan, pinakamababa na magandang bigas na po sa ating ah, mga palengke.
Opo. And opo, and ASEC, uh, aside from doon sa uh, forty-two, eh, may twenty-nine pa. Anong update ho doon? Yan ba ay uh, palalawigin pa ho ninyo hanggang uh, kailan kaya yan at uh, marami pa ba ang uh, makikinabang niyang uh, twenty-nine pesos na yan?
Opo. Sir Drew, sa pamunguna po ng ating presidente at siyempre po ni Secretary Kiko, ah, dito po sa D A, ah, talagang balak po natin palawigin yung dami po ng ating mga Kadiwa stores kung saan po pwedeng mag-avail nitong P twenty-nine. Yung ating twenty-nine po ay alam naman po natin, ito ay, ah, for, ah, vulnerable sectors, mga four Ps, as, ah, senior citizens, P W Ds at mga solo parents.
Mm-hmm.
Ang gusto po natin palawigin ay yung rami po ng stores o kung saan po pwede itong ma-avail.
Ayun.
Kasi nga po, marami pong, uh, nagre-request sa atin, ano, sabi nila, wala daw po kasing ma- oo, wala daw po kasing malapit sa kanilang mga Kadiwa stores.
Oh, konti pa lang eh. Mm.
Kaya sabi nila, pwede bang dagdagan ninyo o palawigin ninyo po yung mga stores. So yan po yung isa sa ating mga, uh, pinag, uh, ginagawa ngayon.
Ah, aha.
Ang goal po natin ay sana bago matapos po itong administrasyon ni Presidente ay magkaroon po tayo ng, ah, one thousand five hundred stores nationwide kung saan po pwedeng maging, oo, kung saan po pwedeng maging available po ito.
Mm-hmm. one thousand five hundred. Eh, ilan, ilan na ho ba ngayon, Asec?
Ah, ngayon po nasa kasama po yung mga stores din natin dito kay N I A. Ah, almost one hundred stores na po ang, ah, pwedeng bilhin, ah, pagbilhan.
Mm-hmm.
Yun nga lang po, medyo hindi pa regular. Sabi-, sinasabi nga natin, Thursday to Fridays. Meron pong iba na isang araw lang po or dalawang araw. So yun po yung gusto namin sana, mas maging regular sana ito.
Opo.
Ah, hindi lang po, ah, in, in, in certain days of the week.
How about, opo.
Pero definitely, may, weekly na po itong magiging available.
Alright. How about naman po yung monthly cap? Kasi di ba meron uh, last time may napag-usapan ho natin, meron kayong limit na tinutukoy na uh, yung uh, monthly cap ho. Uh, kinoconsider nyo rin ho ba na kahit paano ay medyo i-adjust po natin, itaas ng konti, ika, uh, Asec?
Um, yun, ngayon po kasi, um, yun nga po, parang tinitignan namin syempre yung pagbili, yung ating habit, yung pagbili ng mga mamimili, yung habits nila kumbaga.
Mm-hmm. Ah.
Napapansin po namin, ah, pag sa twenty-nine o sa forty-three, hindi naman po talaga sila bumibili ng maramihan. Yun na po, okay na sa kanila yung five, five kilos, yun na po yung marami.
Mm. Ayun na yung average nila.
Ah, madalang lang po yung, <laughs> opo, madalang lang po kasi yung bumibili ng ten, yung more than ten.
Ah.
So, tinitignan po natin na, ah, hindi pa po natin, kumbaga, ini-strictohan, ano?
Mm-hmm.
So, inaano natin na, um, pwede pa po bumili, kumbaga, hindi po po natin yun binibigyan ng, ah, limit.
Mm-hmm.
Although yun nga po, five kilos po yung available ngayon na, na limit po pagka bumibili sila ng P twenty-nine.
Five. Alright. Uh, five per ano to ha, per uh, kada kada isang tao.
Opo. Basta po may maipakita po siya na I D, kung siya po ay senior citizen o kaya P W D, solo parent.
P W D, oo. Opo.
Opo.
Aha.
Or four piece, yun po yung aming binibigyan.
Opo. Asec, baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan or mga payo po sa atin ng mga kababayan, mga nag-aabang ho ng uh, murang bigas, lalo ho yung mga nasa yung mga vulnerable sector dito sa Metro Manila at ibang panig ho ng uh, bansa. Asec.
Opo, ah, ang kagawaran po ng pagsasaka, kasama po siyempre ng ating presidente, ay talagang pinapalawig pa po itong ating mga programa, lalo na para po mapababa pa ang ah, presyo ng bigas at para po mas maging accessible po yung pag, ah, mga tindahan, makadiwa stores, centers, kung saan po pwedeng mabili ito.
Mm.
Kami po ay ah, ginagawa po namin ng ah, aming makakaya para po mapalawig pa ito at ma-reach po niya or ma- mabigyan po ng pagkakataon lahat, lalo-lalo na po yung talagang nangangailangan o talaga po yung ating ah, mga kababayan na talagang um, sana maramdaman po talaga yung pagbaba <laughs> ng presyo ng bigas.
Mm-hmm. Yeah.
So yun po yung ginagawa natin ngayon at ah, nakikipagtulungan po tayo hindi lamang po sa mga importer, sa mga supplier, sa mga um, ah, iba pong stakeholders natin, pati po yung mga retailers na natin, ano po, ah, talagang pinapakiusapan din talaga natin na medyo, yun nga po, medyo dahil pasa-pasa po talaga yan eh, di ba?
Mga farmers. Yes. Oo. <clears throat> Mm-hmm.
Yung, yung pagbenta ng bigas, kahit piso lang po, kada, pa, kada pasa yan sa trader o kaya so, malaking bagay po yun, oo.
Pa paunti-unti. Oo. Mm. Mm-hmm.
So yun po yung ginagawa natin ngayon para maibsan po natin talaga yung ah, tuloy-tuloy na pagtaas, lalo na po ngayon at ah, meron po tayo mga hinaharap din ng mga kalamidad po.
Yes.
So talagang kailangan medyo ah, bigyan natin ng pansin din na hin- lahat naman po tayo apektado. So ah, nandyan yan sa pagbabalanse po natin sa lahat.
Mm.
Pero definitely, um, kumbaga yung mga magsasaka din natin, dapat ah, isipin din natin, dapat di rin maapektuhan yung kita nila dahil kailangan po natin sila talagang mag-produce.
Opo. Mm. Alright.
So binabalance po <laughs> natin yan lahat.
Opo.
So, ah, pero definitely po ang D A, ang Kagawaran ng Pagsasaka ay on top of it, and we're doing everything we can so that we can um, offer ito po nga pagba, mga bigas po na mas mura.
Opo. Alright. Opo. Alright, Asec, at uh, wala na po tayo, medyo kinakapos na po tayo oras, pero sa mga susunod na araw marahil eh, uh, hingin namin ng panig pa ng uh, D A habang nagpapatuloy pa ho ang in- inyo pong uh, programa na yan. Marami pong salamat, Asec Genevieve uh, Guevarra, sa inyo pong oras at uh, magandang uh, hapon po sa inyo. Salamat po.
Good afternoon po. Thank you, thank you.
Salamat.